Hello guys! Welcome to my channel, Ate Neng Vlog. Maglalakad tayo ngayon, maghanap tayo ng pandesal. Doon tayo sa dulo. Maghahanap ng pandesal. Sarado pa ang mga tindahan. At dyan sa dulong yan, may shooting. Sto, ay ano ba tawag dun? A B S C B N tsaka yan, magsushooting yan. Hindi ko alam kung anong shooting ngayon. Narerenta ng A B S C B N tsaka ano, G M A. Bibili tayo doon ng pandesal sa dulo. Wala oh. Ng bulaklak. Lakad-lakad hanggang doon. Gumigising lang yung may mga estudyante na pumapasok ng maaga. Yun lang ang gumigising. Ah, may pansit din.
forty-five lang.